Kristo eh, di ba? Bukod sana kung sinabi ni Kristo, "Humayo ka at huwag ka nang magkasalang muli. Sumunod ka sa 10 utos." Wala namang karugtong, di ba? O, eh, yan yung sinasabi sa Biblia na huwag magdaragdag. Hindi yun ang ibig sabihin ni Kristo doon. Ikaw lang ang may ibig sabihin nun. Pag sinabi mong yung ibig sabihin ng go and sin no more is pagsunod sa 10 utos, ikaw lang ang may ibig sabihin nun. So, ang kailangan natin gawin para malaman, eh, ano ang ibig sabihin nun? O, di ba? Ano ba ang ibig sabihin ng go and sin no more? Huwag ka na magkasala. Tanungin natin ang Diyos ngayon. Kasi sabi sa Isaiah 45:11, no? Para matutunan natin ang salita ng Diyos, go and sin no more, tatanungin natin ang Diyos. Huwag tayong magbibigay ng sarili nating interpretasyon. Pag sinabi mo yung go and sin no more is tutupad sa 10 utos, hindi ka na maaaring iganap dun eh. E paano pagtupad pa sa 10 utos yun? O, di ba? Kung ang ibig sabihin dito ni Kristo ay ang pagsunod sa 10 utos, eh sabi ni Pablo, hindi ka na maaaring iganap doon sa kautusan na yan eh. Paano ngayon yun? Ibig ba sabihin, magkakontra si Pablo at si Kristo? Kaya hindi yun ang ibig sabihin ni Kristo. Ikaw lang ang may gustong sabihin nun. Ha? Ikaw lang ang may ibig sabihin nun. Sa Isaiah 45, versikulo 11, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Banal ng Israel at ng may lalang sa Kanya, magtanong ka sa akin tungkol sa mga bagay na darating. Yan. Tungkol sa aking mga anak at tungkol sa gawa ng aking mga kamay, mag-utos kayo sa akin. Isaiah 45, versikulo 11. Ganyan po ang pag-aaral sa Biblia para makaharap tayo sa Diyos na gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Hindi yung ibig lang natin sabihin, eh, yun ang ipaliliwanag natin dun sa nabasa natin. Unang-una, hindi ka na aariin ka na kung 10 utos ang ibig sabihin ni Kristo. O, di ba?
Ngayon, magtanong tayo ngayon sa Diyos. Sabi niya, magtanong kayo sa akin eh, di ba? Oh. Tanungin natin ngayon ng Diyos. O si Kristo lang ang tanongin natin, Panginoon, paano ba yung go and sin no more? Natural, sasagot, Biblia. Di ba? Hindi yung ibig mong sabihin. Dapat ang sasagot, Biblia. O, tinanong natin, go and sin no more. Paano ba yun? Unang-una, sino yung inutusan niya? Yung babaeng mangangalunya. Hindi pa sumasagot ha. Logic pa lang ang kinukuha natin dito. Logic. Yung sinabihan niyang babae mangangalunya, Church of God na ba yun? Ha? Hindi pa. Kaya inutusan niya eh. Go and sin no more eh. Ano ba ang dapat malaman ngayon ng babae? Go and sin no more. Dapat makilala niya yung kasalanan niya. Paano ba malalaman ang kasalanan? Oh, di ba? Ano ba ang pagkakilala ng kasalanan? Eh di 10 utos. Hindi ibig sabihin susundin mo yung 10 utos. Kundi kailangan unang-una ang tanong, yung babae ba, iglesia na ng Diyos? Hindi pa. Makasalanan pa yon. Di ba? Makasalanan pa yung babae. Hindi pa iglesia ng Diyos yun, ha? Kasi tayo, ano ba tayo? Iglesia tayo ng Diyos. Tayo ba inuutusan? Ha?
Hindi po.
Yan. Di ba? Yan yung common sense mo ng pairalin natin, sentido común. Naalala ko tuloy si Sister Ortega. Yung asawa ni Pastor Ortega, sentido común. Tama yun. Kailangan sentido común. Kailangan para magamit mo ang sentido común, nasa atin ang pag-iisip ni Kristo. Pero pag wala sa'yo ang pag-iisip ni Kristo, ay hindi ka sa Kanya.
Pero pag dinadakila mo si Kristo, nasa iyo pag-iisip ni Kristo. Oh, di ba? Unang-una, malalaman mo kagad, yung inuutusan ditong babae na huwag na go and sin no more is makasalanan. Hindi pa Church of God yan. Di ba? Tayo, ano ba tayo?
Church of God.
Oh, tayo ba inuutosan doon?
Hindi.
Oh, yan ang sentido komon, no?
Hindi mo makapag-ingat sa inyong kasalanan.
Oh, di ba? Ngayon, ito pa. Sapagkat yung babae na yan, eh, hindi pa iglesia ng Diyos, ibig sabihin, hindi pa siya kay Kristo. Ngayon, para siya ay makago and sin no more, ang kailangan niya si Kristo. Hindi susunod ka sa huwag kang mangangalunya. Nakapangalunya na nga siya eh. Nagkasala na nga eh. Kailangan pa ba niyang sundin yung huwag kang mangangalunya? O, sige nga. Ah, Sister Linden? Sige. Porque sinabi, go and sin no more, susundin niya yung huwag kang mangangalunya. Eh, nakapangalunya na nga eh. O, kaya ang go and sin no more, ito kailangan mo si Kristo.
Para hindi magkasala.
Hindi mo na kailangan yung huwag kang mangangalunya. Nagkasala ka na nga ron eh. Susundin mo pa yon? Ang 10 utos ba, pag sinunod mo, patatawarin ka no? Yan ang tanong eh. Nung tayo ba ay makasalanan? Nung tayo ba ay naging makasalanan? Ang naging gamot ba natin yung kautusan na susunod doon? Para